Alam mo yung pakiramdam na kahit gaano ka kabait, kahit gaano ka ka-present, kahit gaano ka ka-consistent, parang mas lalong lumalayo yung taong gusto mo. At minsan kahit hindi mo aminin, even to yourself, naiinis ka. Nagtatanong ka, ano bang mali ko? Bakit kapag mas binibigay ko, mas hindi niya ako pinipili? Kung naramdaman mo yan, may malalim na dahilan. At hindi ito tungkol sa pagmamahal. Hindi rin ito dahil kulang ka. Ang totoo, mas lalo ka niyang naapektuhan dahil hinahabol mo siya. At ngayong gabing to, pag-uusapan natin kung bakit mas naaalala ka ng isang tao kapag hindi mo siya hinahabol. Ayon sa Stoicism, psikolohiya at maruruming sikreto ng human nature na bihirang pag-usapan. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na pagninilay, kung ngayon mo lang natagpuan ang channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dito sa ating munting sulok ng internet, sabay-sabay nating pinapalakas ang ating isip, damdamin at pananaw sa tulong ng mga aral ng Stoicism at pilosopiya. Mga katuruang hindi lang basta pampalipas oras, kundi gabay para maging matatag, kalmado at marunong sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Kaya tara, simulan na natin. Number one, ang hindi mo napapansin na ikaw mismo ang nagpapalamig sa kanya. Alam mo yung pakiramdam na ginagawa mo na ang lahat, pero parang mas lalo ka lang niyang nakakalimutan? Yung tipong ikaw yung laging nag-e-effort, laging available, laging nag-a-adjust. Pero sa bawat pagbibigay mo, parang may unti-unting nawawala sa'yo at hindi mo maipaliwanag kung ano. May isang katotohanan na ayaw mong tanggapin. Ikaw mismo ang nagpapalamig sa kanya. Hindi dahil hindi ka sapat, kundi dahil sobra ka. Parang ganito. Isipin mo may dalawang ilaw. Isang malakas, isang mahina. Kapag mas nilalapitan mo yung mahina, mas natatakpan siya ng liwanag mo. Hindi niya kasalanan. Hindi mo rin kasalanan. Pero yan ang nangyayari kapag hinahabol mo ang isang taong hindi pa handang humarap sa sobrang init mo. Ganito ka magmahal at hindi mo napapansin, may kaunting panginginig sa loob mo. Hindi dahil natatakot kang mawala siya, kundi dahil natatakot kang hindi ka niya piliin kahit nandyan ka. Kaya ka nagte-text agad. Kaya ka nagche-check up sa kanya kahit wala namang okasyon. Kaya ka laging nakaabang sa slightest change ng boses niya, ng emojis niya, ng frequency ng replies niya. Hindi dahil clingy ka, hindi dahil needy ka, pero dahil may parte sa'yo na naniniwalang kapag hindi ako nag-e-effort, baka tuluyan niya akong makalimutan. At ito ang pinakamapait. Yung kabaitan mo hindi laging pure. Minsan disguised fear siya. Fear na mapag-iwanan. Fear na hindi piliin. Fear na hindi mahalaga. Sabi ni Nietzsche, "He who needs too much from others becomes a slave to their approval."
At habang tumatagal, napapansin mo, kahit gaano ka kabait, kahit gaano ka ka-present, parang mas nawawala ang spark. Parang mas lumalamig yung connection. Parang mas konti ang meaning ng presensya mo. Hindi dahil hindi ka lovable. Hindi dahil hindi ka karapat-dapat, pero dahil sa paghahabol mo, unti-unti kang nagiging predictable. At kung predictable ka, wala nang mystery, wala nang tension, wala nang reason para isipin ka. Habang hinahabol mo siya, hindi mo pansin. Ikaw ang nagbibigay ng full access sa mundo mo. Ikaw ang nag-aalok ng emotional security nang hindi man lang hinihingi. Ikaw ang nagbibigay ng guarantee na kahit anong gawin niya, mananatili ka. At dito nagsisimulang mamatay ang attraction. Kasi ganito ang psychology ng tao. Kapag alam niyang hindi ka mawawala, hindi ka na rin niya kailangang magkaroon. At habang mas lumalapit ka, mas tinutulak ka ng realidad. Hindi ka niya iiwasan dahil hindi ka valuable. Iiwasan ka niya dahil hinahayaan mong mawala ang sarili mo sa bawat hakbang na ginagawa mo papunta sa kanya. Ang pinakamalungkot, habang pinagpupuyatan mo siya, habang iniisip mo siya araw-araw, habang binibigay mo ang energy mo kahit pagod ka na, binibigay mo rin sa kanya ang kapangyarihang gisingin at sirain ang mundo mo, kahit hindi siya aware. At yan ang simula ng problema. Number two, the uncomfortable truth, hindi tao ang hinahabol mo kundi validation. Ito ang parte na ayaw mong marinig. Ito yung katotohanang tinatakbuhan mo kahit paulit-ulit na siyang kumakatok sa isip mo tuwing gabi. Hindi siya ang hinahabol mo. Hindi siya ang gusto mo. Hindi siya ang mahal mo. Ang tunay na hinahabol mo ay pakiramdam. Pakiramdam na may pumipili sa'yo. Pakiramdam na may nagbabalik ng energy mo. Pakiramdam na may nagkukumpirma na worthy ka, na desirable ka, na sapat ka. At ang masakit, kapag siya ang nagbibigay niyan even konti lang, parang nagiging droga siya sa sistema mo. This is the truth nobody wants to admit. You're not chasing love. You're chasing validation. You're chasing the fantasy of being wanted. Kaya kahit obvious nang lumalayo siya, kahit halatang hindi na niya binabalik ang energy mo, kahit ramdam mo nang hindi ka niya inuuna, naninindigan ka pa rin. Bakit? Kasi nakatali ka hindi sa tao, kundi sa emotional high na binigay niya noong una. Ayon sa behavioral psychology, ang pinaka nakaka-addict na reward ay hindi yung palaging binibigay, hindi rin yung palaging tinatanggal, kundi yung intermittent. Yung minsan oo, minsan hindi. Yung may good morning ngayon, pero cold vibes bukas. Yung sweet ngayong linggo, pero ghost mode sa Huwebes. At habang nangyayari to, hindi mo namamalayang unti-unti kang nagiging dependent, not on him, but on the possibility na baka bukas, bumalik yung sweetness niya. Ayon kay Plato, the soul becomes tied not to the person, but to the longing itself.
Hindi mo siya hinahabol dahil siya ay siya. Hinahabol mo siya dahil sa version ng sarili mo kapag nararamdaman mong gusto ka niya. Kung tutuusin, siya ang salamin ng mga insecurity mo. Sa tuwing hindi siya nagre-reply, sa tuwing nagbabago ang tono niya, sa tuwing hindi ka niya inuuna, hindi mo naiisip na desisyon niya yon. Kung hindi, may mali ba sa akin? Hindi ba ako enough? May ginawa ba akong mali? May mas gusto ba siyang iba? Napapansin mo ba? Hindi siya ang sentro ng analysis mo, sarili mo. Hindi siya ang iniintindi mo, approval niya. This is where Nietzsche's brutal insight becomes painfully relevant. The one who seeks too much affirmation becomes hollow inside. Kasi bawat beses na hindi ka niya pinapansin, bumabagsak ang mundo mo. Bawat beses na nagiging distant siya, nawawala ang appetite mo. Nawawala ang focus mo, nawawala ang puso mo. At dito nangyayari ang invisible tragedy. You begin to outsource your self-worth. You begin to treat his attention as oxygen. You begin to treat his validation as identity. At kapag dumating yung araw na napagod ka, hindi mo alam kung paano mag-move on. Bakit? Dahil hindi mo kayang i-let go ang tao na may hawak ng self-worth mo. Ito yung hindi mo naririnig sa mga love advice na nakikita mo online. Hindi ka nasasaktan dahil mahal mo siya. Nasasaktan ka dahil nakadepende sa kanya ang tingin mo sa sarili mo. At ito ang dahilan kung bakit mas lalong lumalamig ang lahat kapag hinahabol mo siya. Habang ikaw ay nagiging emotionally dependent, siya naman ay nagiging emotionally overwhelmed. Habang ikaw ay tumatakbo papunta sa kanya, siya ay humahakbang paatras. Hindi dahil wala kang value, kundi dahil ibinigay mo sa kanya ang kapangyarihang sukatin kung may value ka ba o hindi. At walang tao ang gustong magkaroon ng ganong responsibilidad. Hindi mo napapansin, hindi mo siya hinahabol dahil gusto mo siyang makasama. Hinahabol mo siya dahil ayaw mong maramdaman ang emptiness kapag wala na siya. At ito ang pinaka-uncomfortable truth. Kapag hinahabol mo ang validation mula sa isang tao, wala ka talagang mahal, kundi ang sarili mong insecurity. At hanggang hindi mo yan inaamin, patuloy kang magiging alipin ng kahit sinong bibigyan ka ng kaunting pansin. Number three. Story: The Man Who Lost Himself by Giving Too Much. May kakilala akong lalaki, tahimik, mabait. Yung tipong kapag minahal ka buong puso, walang bawas, walang kondisyon. Hindi siya baliw, hindi rin siya desperate. E isa lang siyang tao na sobrang marunong magmahal at sobrang takot mag-isa. At dahil doon, nagbukas siya ng pintuan na hindi niya dapat binuksan. Nilagay niya ang sarili niya sa pedestal ng paghahabol. Araw-araw nag-e-effort siya. Good morning text, random gifts, libreng sundo, libreng emotional labor, lahat ng sobrang nagmamahal pero walang kapalit. Pero habang mas binibigay niya ang sarili niya, mas napapansin niyang parang unti-unti siyang nagiging background character sa buhay ng babaeng mahal niya. Isang araw sinabi niya sa akin, "Bro, alam mo yung pakiramdam na ibinibigay mo lahat, pero parang hindi ka naman nakikita." Hindi ako sumagot. Tiningnan ko lang siya kasi ramdam ko yung pagbitak ng boses niya. Yung halong pagod, kaba at hiya. Hiya dahil alam niyang may mali, pero hindi niya alam kung paano tumigil. Tinanong ko siya, "Bakit mo ginagawa to sa sarili mo?" Saglit siyang natahimik. Huminga ng malalim, tapos sabi niya, para makita niya kung gaano ko siya kamahal. Pero habang sinasabi niya yun, nanginginig yung kamay niya. Hindi dahil mahal niya yung babae, kundi dahil natatakot siyang mawala yung tanging taong nagbibigay sa kanya ng pakiramdam na may silbi siya. At doon ko na-realize, mali pala yung tanong ko. The real question should have been, bakit mo hindi kayang mahalin ang sarili mo kung walang ibang taong nagpapatunay na valuable ka? Namilog ang mata niya para siyang tinamaan ng bala. And in that moment, bumagsak ang pader na matagal na niyang pinipilit itayo. Dahan-dahan niyang sinabi, "Bro, hindi ko pala siya hinahabol. Hinahabol ko pala yung sarili kong worth na matagal ko nang hindi maramdaman." And that broke him. Kasi sa unang beses sa buhay niya, na-realize niyang ginagamit niya ang pagmamahal bilang pampuno ng butas na siya mismo ang may hawak. Hindi lahat ng pagmamahal ay pure, hindi lahat ay noble, hindi lahat ay matatag. Minsan, yung tinatawag mong pagmamahal ay isa lang palang maskara at ang totoong mukha nito ay takot. Takot maiwan, takot hindi piliin, takot hindi sapat. At kapag ang pag-ibig ay pinapatakbo ng takot, walang dami ng effort ang kayang magligtas dito. Dahil kahit mahalin ka ng buong mundo, kung ikaw mismo ang may butas sa sarili mo, lahat ng pagmamahal nila, tatagas lang, mawawala rin. Kaya lumalayo yung babae, hindi dahil hindi siya mahal, kundi dahil hindi niya kayang punan yung emptiness na hindi naman niya ginawa. At iyon ang kapalaran ng taong sobrang nagbibigay. Hindi sila nauubusan ng pagmamahal, pero sila ang nauubusan ng sarili. Number four. The psychology, the science of why pulling away makes you more memorable. Ngayon, baliktarin natin ang eksena. Hindi ka na naghahabol, hindi ka na nagme-message, hindi ka na nagvo-volunteer ng energy, hindi ka na lumalaban para mapansin, hindi dahil galit ka, hindi dahil nagme-mind games ka, kundi dahil sa wakas, pinili mong bumalik sa sarili mo. At sa pinaka-ironic na paraan, dito nagsisimula siyang maintriga. Napapansin niya, bakit parang wala sa kanya kahit hindi na kami nag-uusap? Bakit parang hindi siya natatakot na mawala ako? Bakit parang may sarili siyang mundo na hindi ako kasama? Sa psychology, ang tawag dito ay cognitive dissonance. Yung hindi tugma ang inaasahan niya sa nangyayari.
Sanay kasi siyang ikaw ang laging mauuna. Ikaw ang unang mag-chat. Ikaw ang unang mag-aabot. Ikaw ang naglalagay ng effort. Pero ngayong nagbago ka, nagugulo ang mapa niya. At kapag nagugulo ang mapa ng isang tao, nagsisimula silang mag-isip, mag-imagine, mag-create ng meaning sa kung bakit ka nawala. Robert Greene said it best. Absence creates hunger. It forces the mind to imagine what is not there. Kapag hindi ka na naghahabol, nagkakaroon siya ng kaya to my curiosity. Ano nang meron sa'yo? Doubt, may iba ka na ba? Insecurity, bakit hindi na ako ang priority niya? Nostalgia, bakit parang mas meaningful dati? Imagination, ano kayang ginagawa mo kapag hindi ka nagre-reply? At alam mo kung ano ang nangyayari kapag nag-iisip ang tao? Nagkakaroon sila ng emotional attachment kahit hindi mo ginagawa ang kahit ano. Dito pumapasok ang Zeigarnik effect. Mas naalala ng utak ang mga bagay na bitin, incomplete, unfinished. Kapag hinahabol mo siya, tapos ka na. Kompleto ka. Alam na niya ang pattern mo. Wala nang imagination. Wala nang tension. Wala nang excitement. Pero kapag tumigil ka, ikaw ang nagiging loose end sa story niya. Ikaw yung hindi niya maintindihan. Ikaw yung hindi niya mapinpoint. Ikaw ang nagiging, bakit bigla siyang nag-iba? Ano kaya ang nagbago sa kanya? May ginawa ba akong mali? Bakit parang masaya siya ngayon? Sino kasama niya? At ito ang twist. Hindi ikaw ang hinahanap niya, kundi ang control na nawala sa kanya. Psychology calls this the reactance theory. Kapag nawala ang freedom na dati ay meron siya, nagiging mas desirable iyon. Noong available ka, wala siyang interest. Pero ngayong wala ka, bigla ka niyang nakikita. Ganyan ka kalakas kapag pinili mong hindi maghabol. Number five, the Stoic perspective. Control what you can, release what you can't. Sabi ni Epictetus, some things are in your control, most things are not. At kung tutuusin, doon nagsisimula ang halos lahat ng sakit sa buhay. Kapag pinipilit mong kontrolin ang mga bagay na never mo naman kayang hawakan, hindi mo kontrolado. Feelings niya, choices niya, actions niya, priorities niya, loyalty niya, timing niya, readiness niya, kahit yung kung gusto ka ba niya o hindi. At masakit yun kasi tao ka, may puso, may attachment, may expectations. At minsan, may ilusyon ka na baka kung mas maging mabait ako, mas maging available ako, mas maging patient ako, baka magbago siya. Pero sa Stoicism, isang linya lang ang sagot diyan. Stop trying to be the hero in someone else's story.
Hindi role mo yon. Pero ito, kontrolado mo. Behavior mo, effort mo, boundaries mo, reaction mo, uh, self-respect mo, detachment mo, paano ka babangon, saan mo ilalagay ang energy mo, kung paano mo aalagaan ang sarili mo. At doon nagiging malakas ang isang tao. Hindi sa kakayahang habulin ang hindi para sa'yo, kundi sa kakayahang bitawan ang hindi mo kontrolado. Stoicism teaches you not to be cold, but to be centered, not to be emotionless, but to be self-directed. Hindi ka basta dalahin ng emosyon mo kung saan-saan. Kapag hindi mo siya hinabol, hindi ibig sabihin na wala kang pake. Hindi ibig sabihin na naging bato ka. Hindi rin ibig sabihin na nagmamaang-maangan ka. Ibig sabihin, may dignity ka, may backbone ka, may prinsipyo ka, may respeto ka sa sarili mo, at hindi ka willing ibaba ang sarili mo para lang mapilitan siyang makita ang value mo. Kasi ito ang katotohanan na ayaw aminin ng maraming tao. Kung kailangan mo pang ipilit, hindi talaga sa'yo. Kung babalik siya, good. Kung hindi, mas malaya ka. Either way, you win. Number six, the twist. Hindi siya ang mawawala, ikaw. Here's the twist that hurts the most. Kapag sobra mo siyang hinabol, hindi siya ang mawawala. Ikaw. Ikaw ang mawawala sa sarili mo. Ikaw ang mawawala sa identity mo. Ikaw ang mawawala sa standards mo. Ikaw ang mawawala sa pangarap mo. Ikaw ang mawawala sa worth mo. Ikaw ang mawawala sa dignity mo. Ikaw ang mawawala sa dating ikaw na may tapang, may focus, may purpose. At ang mas masakit pa, hindi mo napapansin habang nangyayari. Unti-unti lang, mas nagiging dependent ka, mas nagiging available ka, mas binabaliwala mo sarili mong pangangailangan, mas bumababa ang boundaries mo, mas tumitigil ka sa pag-grow, mas tinitimpi mo sarili mo para lang di ka niya iwan. Hanggang dumating yung araw na kahit tignan mo ang sarili mo sa salamin, parang hindi mo nakilala kung sino yung nasa harap mo. At kapag nawala ka sa sarili mo, kahit makuha mo siya, kahit magbago siya, kahit bumalik siya, wala ka nang maibibigay. Dahil ubos ka, walang laman, walang spark, walang center, wala nang ikaw. Machiavelli said something brutal but true. You make yourself cheap the moment you show you are willing to be owned. Every time na ikaw yung habol ng habol, pilit ng pilit, kapit ng kapit, kahit ikaw na lang ang kumakapit, you're not showing love. You're showing fear. Fear of losing someone, fear of being alone, fear na walang papalit, fear na baka hindi ka na mahalin ng iba. Kaya kapag hindi mo siya hinahabol, hindi ka nagiging masama, hindi ka nagiging manipulative, hindi ka nagiging cold-hearted, nagiging totoo ka lang ulit, nagiging ikaw ka ulit, nagiging buo ka ulit. At yung taong buo, eh hindi kailangang manghabol. Number seven, the power move, walk away with dignity. Sa mundong puno ng ingay, pagmamadali, at validation culture, ang pinaka-underrated na lakas ng isang tao ay hindi magalit, hindi mag-explain, hindi maghabol, kundi ang tumalikod ng may dignidad. Hindi ito simpleng pag-alis. Hindi ito passive-aggressive. Hindi ito silent treatment. At lalong hindi ito nagpapapansin. Ang stoic kind of walking away is different. Ito yung paglalakad na walang puot, walang reklamo, walang drama, walang panunumbat, walang kahilingang habulin ka nila. Ito yung pag-alis ng isang taong malinaw ang isip na hindi dahil ayaw niya, kundi dahil hindi siya pipilit sa hindi na tumutugon. Seneca said, "He who is brave is free." At minsan, ang pinakamatapang na desisyon ng isang tao ay yung bitawan ang isang sitwasyon na matagal nang hindi nagbibigay ng kapayapaan. Naririnig mo ba yon? Hindi happiness ang sinabi ni Seneca. Peace! Kasi ang totoong pagmamahal dapat nagbibigay ng kapayapaan, hindi anxiety. Dapat nakakapagpatatag, hindi nakakasunog. Dapat nagbibigay ng lakas, hindi kumukuha ng lakas. Kaya kapag ang puso mo pagod na, lutang na, wasak na sa kakaintindi, sa kakapilit, sa kakasakal sa pangarap mong baka maging kayo rin, ang pinakamalakas mong hakbang ay hindi patungo sa kanya, kundi palayo. Walking away is not failure. Walking away is clarity. Walking away means pinili mo ang sarili mo, pinili mo ang kapayapaan mo, pinili mo ang dignidad mo, pinili mo ang future mo, pinili mo ang hindi mo pa nakikita, pinili mo ang hindi ka pa nasasaktan, pinili mo ang mas mataas na level ng buhay. Kasi may isang bagay kang hindi na pwedeng ibigay kahit kanino. Ang sarili mo. Mas mahalaga kang tao kaysa sa anumang hindi malinaw, hindi tiyak, hindi reciprocated, hindi consistent. At ito ang twist. Kapag nag-walk away ka ng may dignity, hindi siya ang nagmukhang loss. Ikaw ang naging gain. Number eight. The rebound effect. When you stop chasing, they start noticing. Ito na yung part na hindi nila inaamin, pero alam mong totoo. People only start noticing your value when you stop offering it for free. Psychology calls it value recognition. The Stoics call it detachment. At ang totoong buhay, tinatawag itong too late. Because when you stop chasing, mas nagiging confident ka, mas nagiging kalmado ang aura mo, mas nagiging attractive ang silence mo, mas bumabalik ang self-respect mo, mas nagiging mysterious ka, mas nagkakaroon ka ng direction, mas nagkakaroon ka ng focus, mas bumabalik ang authenticity mo. And suddenly, the same person who didn't care, the same person who gave you mixed signals, the same person na parang wala lang sa'yo dati, magugulat. Bigla nilang mapapansin, ba't parang hindi na siya naghahabol? Ba't parang may glow up siya? Ba't parang ang saya niya kahit wala ako? Ba't parang hindi na ako ang priority niya? Ba't parang nag-move on na siya kahit di naman kami? And the shift is brutal. Dati, ikaw yung nag effort. Ngayon, Siya na yung nagtatanong. Dati, ikaw yung naghihintay. Ngayon, siya yung nagwa-wonder. Dati, ikaw yung hindi mapakali. Ngayon, siya na yung hindi mapakali. But here's the ultimate Stoic punchline. Don't walk away to be noticed. Walk away because you deserve peace. Kung mapansin ka nila after mo mag-move on, good. Kung hindi nila makita ang value mo kahit kailan, still good. Why? Because Stoicism teaches this. Your value does not decrease based on someone's inability to see it. Kapag tumigil ka sa paghabol, hindi mo sinisimulan ang game. Tinatapos mo lang yung cycle. You're not being mysterious. You're being mature. You're not manipulating. You're healing. You're not punishing them. You're freeing yourself. And the moment you free yourself, the world shifts. Your energy shifts. Your path opens. At dun mo malalaman, yung halaga mo, hindi pala galing sa paghabol, kundi sa pagkakaroon mo ng kakayahang lumakad palayo ng matahimik. At kung umabot ka sa puntong to, alam mo na siguro ang pinakamahalagang aral ng buong video. Hindi mo kailangan habulin ang taong hindi marunong humawak ng presensya mo. Hindi mo kailangan pilitin ang kwentong hindi naman sinusulat pabalik sa'yo. At hindi mo kailangang ipagsiksikan ang sarili mo sa puso ng isang taong hindi handa, hindi sigurado o hindi sapat ang respeto para sa'yo. Sa Stoicism, may isang prinsipyong paulit-ulit nilang inuukit. Kung ano ang para sa'yo, hindi mo kailangang habulin. Kung ano ang hindi para sa'yo, hindi mo kayang hawakan. Kaya kapag pinili mong hindi na maghabol, hindi ibig sabihin na sumuko ka. Ibig sabihin lang na mas pinili mong gumaling, mas pinili mong maglakad patungo sa isang mas mataas na bersyon ng sarili mo. Mas pinili mong dignidad kaysa ilusyon. Mas pinili mong kapayapaan kaysa validation. Mas pinili mong umangat kaysa umasa. At sa araw na tuluyan kang lumayo, malalaman mo ang totoo. Hindi pala sila ang nawalan. Ikaw. Ikaw pala ang tunay na blessing na hindi nila nakita. Kaya ngayon, bago mo isara ang video na to, may gusto lang akong iwan na tanong. Kung hindi mo kayang ipaglaban ang sarili mo ngayon, kailan mo pa sisimulang pumili ng mga bagay na hindi ka sinisira? Hindi mo kailangan ng sagot ngayon, pero bitbitin mo yan at hayaan mong gabayan ka niyan sa mga susunod na hakbang mo. Kung naramdaman mong tumama sa iyo ang bawat salita, kung may bahagi ng video na parang ikaw ang tinutukoy, ibig sabihin may bahagi ng puso mo na handa ng magbago. So kung gusto mong mas marami pang ganitong content na tumatama, gumigising at nagpapalakas ng loob, i-like mo na itong video. I-share mo sa taong alam mong kailangan makarinig nito. At huwag mong kalimutang mag-subscribe. Dito sa channel na to, hindi tayo nagtatago sa sakit. Hinaharap natin, pinapanday natin, ginagawa nating lakas. Kaya kung handa ka ng maging mas matatag, mas malaya at mas kalmado, welcome sa bagong bersyon ng sarili mo.